Hoy Ken, gising na!
Stan! Stan! Wow! <laughs>
Huh? Hoy, magno-Noche Buena na! Hmm. Ah, ayaw mo gumising ah. <laughs> Hoy Ken, gising na!
Stan! Stan! Wow! <laughs>
Huh? Hoy, magno-Noche Buena na! Hmm. Ah, ayaw mo gumising ah. <laughs>
Wow! Magtago kayo! Andiyan na sila! Andiyan na sila! Huh?
Nabidyohan ko yon. <laughs>
Ano yun?
Nagpaputok ako ng piccolo. Tulog mantika ka kasi.
Anong ingay yun naririnig ko, ha? Ano pa yung pinagkagawa nyo? Si Ate Abe. Nagpaputok ng piccolo. Ay, ta. Mm. Puro kalokohan ang nasa isip.
Aray!
Pumunta na kayo sa sala. Magna-Noche Buena na tayo. Talaga to mga batang to ah. Hmm. Buti nga. Bleh. <laughs>
Mm.
Wow! Ang daming pagkain!
Kainan na!
Akin to ah.
Ang sarap!
The best!
Sana araw-araw Pasko. <laughs>
<laughs>
A few moments later.
Sarap! Solve na solve!
Oo nga, solve na solve!
Oh, mga anak, pwede niyo na buksan ang regalo niyo.
Wow!
Wow!
Bubuksan ko na sa akin. Wow! Ang ganda!
Uy, Barbie! Sabi ko na Barbie! Sabi ko na yes! Ah, ah. <clears throat> Ay, bakit Barbie to? Bayan, pambabae lang to eh. Ayoko yan.
Ay, bakit panlalaki tong damit? Uy, Barbie! Gusto ko yan! Kuya Ken, palit tayo, please!
Sige. Ito oh.
Wow!
Ito gusto ko damit. Wow! Wow, ganda! <laughs> Naku, nagkapalit ata kayo ni Sally.
Mukhang hindi pa. Barbie ata gusto ni Ken. <laughs>
Uy, hindi ah.
Ay, Barbie, sabi ko na. <laughs>
Tinatawagan na po ang mga kabataan dito sa Barangay Lawaan para masimulan na ang Year-End Party twenty twenty-five. Oy, Ken, bilisan mo naman dyan. Magsisimula na ang year-end party nyo. Opo, ito na.
Eto. Andito na mga kaibigan mo, oh.
Uy Ken, tara na.
Bilisan mo, Ken. Gusto ko nang makakot ng premyo eh.
Ang saya!
Uy, new outfit ah.
Uy, kayo rin. Angas. Outfit check.
Ey! Angas!
Uy, sakto. Nakaabot tayo.
Oo nga eh. Tagal kasi ni Ken.
Eh di sorry. Pwede mag-sorry? Uy, teka. Nasaan si J-Ban? Uy, J-Ban!
Wow! Ang daming pagkain! Ang sarap naman nito. Hehe. Ah!
Mamaya pa yan!
Itali mo nga tong aso mo, Ken.
Grabe sa makaaso ah.
Uy, tara na, magsisimula na.
Bayan, tikim lang eh.
Wow! Ang galing sumayaw!
Parang ganyan din ako eh. Tignan nyo.
Aray, mu- mukhang masakit yun ah.
Bakit naman ulo pinang-landing niya?
Hanggang ngayon, hanggang ngayon, ikaw pa rin ang inibig ko.
Kanta ba yan o sumpa?
Ang tanging pangarap ko.
Aray! Ang sakit sa tenga!
Parang parusa ah. Ah!
Hanggang ngayon, hanggang ngayon, hanggang ngayon.
Gagi! Nawala! Maraming salamat po sa mga nag-special number at dahil dyan ay sisimulan na po natin ang palaro. Handa na ba kayo?
Woo!
Ang unang palaro natin ay hanapan ng piso sa pulbo. Okay? Ready? Get set? Go! Yes! Nakaisa na ako!
Ako rin.
Yak, isa pa lang. Ako tatlo na.
Ha? Ang bilis mo naman.
Tulang!
J-Ban!
Uh, muntik ka na dun, J-Ban.
Oo nga eh. Kala ko last Christmas ko na to. <laughs>
At dahil pagod na ang bawat isa sa paglalaro, pwede na po tayong kumain. Ang sarap!
Sana araw-araw Pasko.
Oo nga, ang daming pagkain.
Uy, J-Ban, ano yung nasa bulsa mo?
Hala, bakit may siyangay sa bulsa ko? <laughs>
Kaya pala ubos agad yung Shanghai dun ah.
Ang tibay ng muka.
Uy mga pre, tignan nyo oh, sa taas.
Wow!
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 Merry
Merry Christmas
Merry Christmas and
Christmas and Happy New Year!
and Happy New Year!
Happy New Year!
New Year!